Hello po mga kaalbularyo. Good morning all. Nagchat sa atin ang isa sa mga solid follower natin kahapon na kung maari ipasilip niya sandali ang kanyang Toyota Revo 2L engine. At yan, pinuntahan agad ng kasama ko ngayon. Nakikita naman natin na nagkulitog-kulitog na sila dito.
Cover ni Daugon.
Mukhang seryoso ang dalawa. Tumitingin pa nga sa akin. Balak kong di na lang bumaba sa sasakyan ko. Pero sa tingin ko baka mahihirapan sila dito.
Di man na mapaundar.
Kahit ako ay wala pang idea kung ano ang problema nito. Bumaba na lang po ako. Sa totoo, mahiya akong lumabas sa sasakyan ko kasi wala pa ko'y kaligo. Galing pa po ako naghatid sa school ng anak ko. Multitasking talaga ang albularyo nyo. Proud kayo dito, pero hindi ako multimilyonaryo. So ngayon, nag-observe lang muna ako sa mga kasama ko. Hindi na ako nakialam pa dito. Ang initial report lang ng may-ari sa akin ay hindi na raw gumagana ang starter at walang silang naisip kundi nagbili na lang agad ng bagong battery.
Ay, sorry.
Kahit ang battery ay bago na, di pa rin umaandar ang makina. Ano kaya ang problema? So ito na po mga kaalbularyo, tatanungin muna natin ang ating kasama dito kasi sila lang ang nagawa nito. Wala din akong alam kung paano ito aayusin. So ito na lang po kalbularyo, no? Tingnan natin ang ano, tanungin na natin ang ating kasama. Anong problema nito, board?
Di, ganina wala mo ni gi testingan og on sa yawi start wala gyud tao, walay tingog nya.
Oh. Oh. Walay tao, engkanto rin na puyo ani. Nya dayon.
Oh, nananggal siguro ni nya.
Oh.
Pag utro na mo start amo sa gidukdok ang starter nya usa na diha ning tingog, niregundo na siya.
Oh. Ah, usa ni tingog. Na din speaker diha kay ni tingog man.
Oh, usa pa siya ni regundo.
Okay.
Nya ang battery hinay man kayo mo ilisan.
Okay. Nya nakapandar mo karon wala pa?
Wala pa kay bago pa gitaon ng battery.
Ah, okay. So ngayon mga kalbularyo, nagpalit lang muna sila ng battery. So tingnan natin dito mga kalbularyo, talagang uobra na ba ang mga ginawa nila dito? Baka, board, nag-orasyon ka na dito, board?
Natapos na.
Tapos ka nang nag-orasyon? Okay mga kalbularyo, pag hindi pa ito umaandar at tapos naman siyang nag-orasyon, so ang gagawin lang natin dito ay magharang tayo dito. Kahit anong iharang natin, yung baka ba or baboy, okay lang po yan. So, pero may napansin ako dito mga kalbularyo, ang gulong oh, ay nagplat na din.
Ayaw man hangin.
So ibig sabihin nito baka matagal na panahon na hindi na umaandar kaya hindi na lang pinahangin na ng may-ari. Okay board, try natin i-start board. Okay, hindi talaga umaandar. So magharang tayo ng baboy board, yung puti board. Ngayon wala kaming nakikita na baboy sa kapitbahay namin. So ginawa ko na lang ay sinubukan ko na lang nag-oorasyon, baka may natitira pang kunting gahom-gahom nga sobra sa Nissan NV350 kahapon. Okay, start there, Crumbs. Try natin dire, Crumbs.
Ayun. Okay po mga kalbularyo, umuubra talaga ang orasyon natin dito. Okay po mga kalbularyo, ipakita mo sa mga viewers natin, board.
Oo. Ayan, andar na.
So ito na po mga kalbularyo, no? Nakita naman natin na umaandar ng makina. So kahit hindi tayo nakaharang dito. So ayan, talagang lumigaya ang may-ari dito mga kalbularyo kasi hindi siya nakagastos ng baboy. So nakukuha pa rin natin sa ating orasyon dito. Okay po. Anong orasyon, Bird? Alas 8 ng umaga.
Oo.
So ngayon mga kalbularyo, kahit alas 8 pa ng umaga ay meron na tayong pera. Okay po. Thank you so much. Once again, to God be all the glory. Maraming salamat. Success na naman tayo dito.
Asa na yung kulay no?
Okay.